Ay, Diyos ko, ang daming labahan ko. Hirap talaga pag under desire ka. Ito, pinapalaba ako ng misis ko. Ayan oh, parang parusa to sa akin eh. Pero hindi niya alam na habang naglalaba, magtatagay muna tayo ng arits. Ayan, ang sarap, diba? Oh, hanggang matapos to maglaba. Di makaubos din tayo ng isang kahon. O, diba? Ang sarap ng maglaba. Ilalak ko muna yung pinto mamaya para hindi siya makapasok at dalhin natin dito ng isang kahong beer. Para habang naglalaba, di nagtagay-tagay din. Di alam ni Commander, naubos na pala yung paninda niyang beer. O, ganun lang mga teknik mga parikoy. Pag kayo ay utusan maglaba sa iyong misis, ay di, patagay-tagay lang kayo. Pero huwag magkumpiyansa, baka mahuli ka. Bukol ang abutin mo. So, gagawin na lang nating libangan ang labahan. Tapos tagayan mo ng arets, di masaya na ang buhay, di ba? O, saan ka pa dito? Libre na yung inom mo. Bayad sa paglalaba. O, patuloy lang natin mga parikoy ang ating gawain. Dahil tayo ay under desire, wala na tayong magawa. Dahil kung ano mang utos ng ating asawa ay susundin natin para walang gulo. Eh kung gusto ng gulo, di ihiwalay mo ang dikolor sa puti para matanggal ang gulo. O di ba? Ayos lang ba mga parikoy? So ito na naman. Dalawang palanggana ito. So kakayanin ko kaya to hanggang maubos kong isang <laughs> kahon na rich? Ay nako mga parikoy, teknik-teknik lang ito para matapos ang ating mga gawain sa bahay. At kaway-kaway na lang sa mga kamay dyan kung sino man nakaranas ganito. Na ikaw yung tiga, tiga-laba, tiga-saing, tiga-igib ng tubig, tiga-linis ng bahay. So, shout out po sa inyo mga tatay dyan na magaling maglaba. Kung sino ka man dyan, paki-like naman dito sa ating video at huwag kalimutan mag-subscribe para ma-update ko kayo sa mga iba ko pang mga video. Sa susunod, ano na naman yung gagawin natin? Hindi na naman laba, kundi sa luto naman tayo. Kung marunong ba tayo magluto? Sa edad ko pa naman ito, namuti na ang ating buhok, ay hindi ka pa rin marunong magluto. Ay di wow, bibili ka na lang sa tindahan kasi marami ka naman pambili. Pero ako walang pambili, kaya ito, magluluto ako. Minsan inihaw, minsan prito, at minsan tinola. So hanggang dito na lang mga parikoy. At tagay muna tayo ng arets. Maraming salamat po sa inyong panonood.